Hello guys. So, explain ko ngayon sa inyo kung ano yung negosyo ng Livegood. Paano kumikita ng kahit walang invite. Paano nangyayari yon? So, ito po yon. So, kailangan mo mag-member, one-time membership, forty dollars. Okay? Then, may monthly subscription. Parang Netflix. May monthly subscription. Parang Costco. May subscription. Para ma-enjoy mo yung murang product. At the same time, magkakaroon ka ng sarili mong website. Magkano subscription? nine point nine five dollars. So, kung magjo-join ka, one-time membership plus first month, that is forty-nine point nine five dollars. Automatic, affiliate ka na. Okay? So, forty-nine point nine five dollars. Pwede yan. Or, pwede mong piliin yung one year subscription. Okay? Yan, one year subscription or membership. So, less twenty percent po yan. So, ang mangyayari, magiging ninety-nine point nine five dollars na lang po yan. Plus one-time membership na forty dollars. Ang total po niya ng one year plus membership is one thirty-nine point nine five dollars. Isang taon ka na nakasubscribe. So, kahit alin doon pwede mong piliin. So, bibigyan ka ng company ng spillover, auto spillover sa matrix na two by twelve. Okay? Para sa mga walang invite. Paano ba yung two by twelve? Auto spillover po yan. Ibig sabihin, kahit wala ka invite, magkakaroon ka ng spillover. Different countries. Yan. Level twelve. Okay, yan. Lagay natin hanggang level twelve. Paano po yon? Okay. Level one, dalawa. Paano yon? Example, ito po ikaw. Yung dalawa sa ilalim mo, yan, hindi ikaw naglagay. Company na naglagay dyan. Tapos sa ilalim, lalagyan ng taga-tagalawa, so apat. So yung level two ay four people. Then yung level two, lalagyan ng taga-tagalawa. Yan. Automatic po yan spillover from different countries. Then, walo ang level three. Kahit hindi ka nag-i-invite, kakaroon yan. So, ang level four, sixteen.
thirty-two. Ang level six, sixty-four na tao. Ang level seven po, one twenty-eight. Ang level eight, two fifty-six. Level nine, five hundred twelve. Level ten, one thousand twenty-four. Level eleven, two thousand forty-eight. And level twelve, four thousand fifty-six people. So, pag kinompute mo yan total na yan, ang tao sa buong matrix mo na two by twelve is eight thousand one hundred ninety. Okay? People. Paano ka babayaran ng company? So, lahat ng yan nagsasubscribe monthly na nine point nine five dollars. Bibigyan ka ng company ng zero point two five dollars per head. So, compute natin. eight thousand one hundred ninety times zero point two five dollars equals two thousand forty-seven dollars per month. Month after month, bibigyan ka po ng zero point two five dollars every single person sa matrix mo. Kahit hindi pa napupuno ang matrix mo, binibigyan ka na po ng income. Ito pong halimbawa na to ay halimbawa lamang po na napuno na yung matrix mo. For example, after six months napuno yan, or ah, kahit one year, malaki po yan. Okay? So, again, auto spill over po yan. Kahit hindi ka nag-invite. Sino nag-invite? Kami. Isa po ako sa mga nag-invite. Isa po ako sa nakakapag-contribute. Bakit kami nag-invite? Kasi may fifty percent ako sa matrix mo. Lifetime. Kaya kung marami kang invite, marami kang fifty percent. Kaya kami nag-invite. Again, yung pinapaliwanag ko, zero invite po yan. Walang invite po yan. two thousand forty-seven dollars. Ulitin ko, ano ang mae-enjoy mo sa subscription per month? Okay? Like ng Costco, kapag nag-subscribe ka sa Costco, mae-enjoy mo yung murang produkto. Yung one-time membership naman sa S N R, mae-enjoy mo rin yung magagandang product at mura. So yung Netflix, mae-enjoy mo yung mga movie. Okay? Sa internet, mae-enjoy mo yung serbisyo ng internet connection. May monthly subscription din po yon. Dito, mae-enjoy mo yung lower price products, highest quality organic product, U S A made, approved by G M P. At magkakaroon ka ng sarili mong website na dropshipping system. Hindi mo na kailangan ng inventory, hindi mo na kailangan mag-stock, hindi mo na kailangan magpa-ship ng product. Bahala na si company, papasok ang commission mo para kami sariling Lazada o Shopee. Yun lamang po.